Ayan, dito na tayo. Going to Malvar, Lipa, Santo Tomas. Ang haba ng biyahe natin, sobrang traffic. Kaya dito pa lang tayo, no? Tuloy ang biyahe. Magandang magandang gabi sa lahat.
Dito pala ako sa kalsada.
Ang liwanag pala ng kalsada dito patungo ng Tanauan. Ang haba nga pala ng biyahe ko, dito pa lang ako. So, uh, halos tatlong oras ako nasa biyahe. So iyan, dito pa lang tayo sa Santo Tomas, Batangas. Tungo tayo ng Santa Teresita. Bibisitahin ko yung aking nakuhang bahay. Lalagyan ko siya ng solar dahil wala pa akong pampakabit ng Meralco at di pa naman titirahan. Gagawin ko, lalagyan ko muna ng solar na automatic para may ilaw kahit walang tao. Shout out nga pala sa mga motorista kong nakasabay dyan. Samahan nyo ako sa aking biyahe patungo sa aking bagong bahay. Let's go! Sa mga mahilig nga para mag-rides dyan sa gabi, ingat-ingat tayo sa ating pagmamaneho dahil sabi nga sa ma ikli ang paningin sa gabi kaysa sa araw dahil madilim, yun ang dahilan.
Mahirap dito dati. Ba? Ah, papunta ng company.
Kaya ingat-ingat lalo sa mga pagsingit-singit dyan at bawal sumabit para iwas disgrasya.
Ah, traffic traffic.
Oh, McDo, hello McDo. Shout out sa mga taga McDo tatrabaho, kumakain. Ako'y nagugutom na din, malayo-layo pa ang aking uh, biyahe. Dito pa lang ako sa Tanauan. So malapit na tayo sa boundary ng Lipa at Malvar. Kaya konting tiis na lang, makakarating din sa ating patutunguhan. Iyan na. Dito na tayo sa palengke. Palengke.
Ang ganda na pala ng street light dito, ang liwanag ng kalsada. Patungo ng ano, patungo ng Lipa yung kalsada na aking binabaybay sa ngayon. Shout out sa mga Batanggenyo dyan. Ala ay gabi na pala. Ingat-ingat tayo sa ating pagmamaneho. Sa mga gusto nga palang magtanong dyan tungkol sa aking nakuhang bahay, ito nga pala ay nakuha ko ng twenty-two years to pay sa Pag-ibig. Mura lang ang kanyang monthly, nasa three thousand two hundred lang. Pag thirty years, umaabot siya ng two seven na. So, na-approve sa akin twenty-two years. Kaya parang nangungupahan ka lang, mas mahal pa yung nangungupahan dahil ang pag-uupa ay four thousand ang ibang maupahan. Kaya pagtsatsagaan ko na tong twenty-two years to pay. At least, mapapasayo ang iyong hinuhulog. Iyan, dito na tayo. Malapit-lapit na tayo sa ating patutunguhan. Iyan, ganda talaga ng kalsada dito. Masarap mag-rides dito. Wala palang gaanong traffic dito pag ganitong oras. Time check! Uh, eight, nine thirty. nine thirty in the evening. So, ganito pala dapat maganda mag-rides. Dahil wala gaanong sasakyan. Pero ingat-ingat lang at baka may mga biglang tawid dyan sa mga medyo madilim na lugar. Iyan, tuloy lang ang ating biyahe.
Yan, ilang bayan ang ating narating. Yan, pedestrian lane. Magmarahan dahil anumang oras ay may tatawid. Gaya nitong mga sasakyan na to. Pagbigyan na natin para di tayo makaabala at di sila maabala. Shout out sa lahat na mapagbigay ng mga driver dyan. Enjoy, enjoy sa inyong pagmamaneho at ingat sa pagkabig ng manibela. Tumingin sa salamin, sa side mirror para maging alerto bago kumabig. Lalo na sa truck na to, huwag kayo makipagkarera dito sa mga ganito dahil mapapahamak lang kayo. Ingat-ingat lang tayo sa ating pagmamaneho. Lumusot kung walang panganib sa Iyan, dito na pala tayo sa San Lucas. Iyan, welcome.
Yan, dito na tayo.
Come again. Ito nga pala yung palatandaan ng tulay. So malapit na tayo dito sa village ng aking nakuhang bahay. Samahan niyo ako sa aking bagong bahay. Unang tulog ko dito sa aking bahay. Ako lang mag-isa, so bibisitahin ko lang kung gaano katahimik ang kapaligiran ngayong gabi. Yan, ito na yung gate ng papasok ng subdivision. Marami nga palang subdivision dito. Hindi lang nag-iisa, marami silang subdivision. Kaya napakalawak ng ano dito, subdivision.
Tayo na.
Ayan o. May ano na siya, may mini mart na sa loob ng subdivision.
Dito.
Ayan, medyo bakante pa yung mga ibang lugar. Gaya niya, medyo bakante pa.
Pala yung kalsada dito.
Madilim pa ang kapaligiran, buti na lang may street light na yung Meralco.
Ah.
Ayan o, gaya niyan, madilim pa. Wala pa gaanong mga tao. Ito na yung gate ng papasok dito sa amin.
Buti na lang may ano na dito, may mini mart na, so hindi ka na mahirapan. Ayun, oh, liwanag na ng tindahan nila. Kung may kailangan ka, pwede ka na pumunta ng mini mart. Marami ka nang mabibiling pagkain. Lalo sa mga pang-emergency, biglaan na pagkain, pwede ka nang dumayo. Iyan, oh. With grocery. Kaya sa mga nasa loob dyan na malayo sa palengke, dahil malayo ang palengke dito, may mini mart ng naunang tinayo. Alam ko may gagawin din Pure Gold dito.
Kanina
So hindi pa yata na construction. Kaya yung mga bagong tira dito, yung iba may mga tindahan na. May groceryhan din dito sa kanto. May talipapa na rin dito sa kanto ng papasok dito sa aming ano, village. Yan, sobrang dilim pala dito. Ito yung sitwasyon ngayong gabi. Medyo kaunti pa lang kasi ang tao dito, kaya ito ang mga ano, ah, may mga aso palang nangahabol dito. Mahirap na makagat. Talagang nangahabol yung aso. Ayan, dito na ako sa aking bahay. Ayan, medyo madamo na. Hmm. Ayan, ang, ito nga pala ang aking nakuhang bahay. So wala pang liwanag, lalagyan ko siya ng solar para kahit papaano may liwanag kahit walang tao. Yan, oh. So yan, hanggang dito na lang aking live.
Wala pa gaanong mga tao dito.
Maraming salamat sa inyong lahat. Have a good night. Bye-bye.